The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Morning, Pastor Jeff. Happy Tuesday. Uy,
Uy!
Happy Tuesday, Cha, of course.
medyo ano, blurry ka, Pastor.
Morning.
Oo, ang kanyang uh, in- ang internet mo parang pirated.
Internet connection. <laughs> Oo nga. Nasang area ka ngayon, Pastor?
Oh.
Sa bahay lang ba yan?
Oo, under repair yung aking internet. So, data lang tayo.
Ah, naka-L T E ka.
Data lang.
Oo.
L T E lang to, L T E.
Mm-mm.
O sige, baka maputol pa tayo, Brad Jeff, na medyo nag-ano ka, parang ang dating ng video mo parang pirated C D. Parang pirated uh, D- V C D.
<laughs> Sige, tingnan natin din. Mahalaga yung mensahe, yung audio.
Ayan na.
Yan.
Yan.
Yan. Sige. Okay lang ba?
Go ahead.
Or okay.
Yan, yan. Go ahead, Brad. Go ahead. Oh, mm.
Sige. Well, Ted at Cha, nasa tema tayo ng uh, parenting at uh, gusto nga po natin at least makita yung biblical point of view. Ba't ba tayo biniyayaan ng uh, anak? Sabi po sa Biblia kahapon, children are reward daw po at uh, uh, gantimpala, hindi lang yon, inheritance, okay, pamana daw po ng Diyos. Uh, konting story lang po, galing ang mga Israelita sa pagkaka-alipin uh, for four hundred years from uh, Egyptian rulership. Lumabas po sila, nasa gitna sila ng disyerto at ibinigay ng Diyos yung mga kanyang pamantayan kay Moses. Hindi lang po yung sampung utos, but uh, marami pang mga binigay na pamantayan kung paano uh, mamuhay. At uh, sa mga magulang, ito po yung sinabi niya. Sabi niya, mahalin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos ng buong puso. Okay, sabi sa Deuteronomy, Deuteronomio sa singko, mahalin ninyo ang Panginoon ng inyong buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buo ninyong lakas. Yun ay binigay sa mga magulang. And then, may mga kasunod pang sinabi ron, at uh, babasahin ko lang, wala na po yan sa ating uh, uh, verses. Sabi dito, huwag niyong kalimutan yung mga utos na yan, ituro niyo yan sa inyong mga anak. Pag-usapan niyo yan kapag kayo ay kumakain, naglalakad, nakahiga, pagbangon sa umaga, itali ninyo sa mga braso, ilagay niyo sa mga noo pa, bilang paalala. Sabi, ilagay niyo sa mga hamba ng inyong mga bahay at bukana ng pintuan, sa gate daw ng bahay, at even sa bukana ng inyong mga lungsod. Ang point po na itong uh, utos ng Diyos, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your strength. Yun po ang pundasyon ng any parenting na gusto nyo matutunan. Pag ito po ay nawala, everything else crumble. Pag tinuro mo sa anak mo, mahalin mo kami, mga anak, kaming mga magulang mo, mahalin mo. Huwag kalimutan mo ng Diyos, wag lang kami. Ah, mali po yun. Ang una pong foundation is love the Lord your God.
Lahat, kumbaga hindi hati dahil sila'y pupunta sa mga bansa na iba ang sinasamba. Kasabi ng Diyos, Moses, ituro mo sa mga magulang, pag ako natutunan nilang mahalin, makikita yon ng mga kanilang mga anak bilang ehemplo sa kanilang mga gawa. Okay? And i-remind mo every day. Sabihin mo sa mga magulang, ito ang reminder nyo sa mga anak nyo. Tulad ng ginagawa ko bilang magulang, minamahal ko ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong lakas. At yun po ang dalangin ko sa mga magulang, hindi po makita lang sa ating bibig, pagko sa ating mga gawa. Pagka sinabi mo, anak, sabihin mo sa ninong mo, sa telepono, wala ako. Eh, nandyan ka. So, tinuruan mo ulit anak mo magsinungaling. So, eventually, yung anak mo, eh, si tatay nga, pinagsisinungaling ako. Eh, di pwede kong gawin sa iba. So, ganun lang po kasimple yon. Sabi nung isang kaibigan kong pastor, if your son is acting like a monkey sa bahay, malamang may nakikitang gorilla yun sa bahay. <laughs> So, ganun lang po kasimple. So, be a great example po sa ating mga anak. Again, ulitin ko lang po, Deuteronomio sais singko, mahalin ninyo ang Panginoon ng inyong uh, buong puso, buong kaluluwa, at ng buo ninyong lakas. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong iniatag sa mga magulang na responsibilidad. More than uh, raising godly children, kami muna ang maging godly parents. Kasi kung hindi nakikita sa amin at iutos namin sa mga anak namin, ipokrito po ang labas namin. So nawa Panginoon, sa amin muna marinig, sa amin makita ang pagiging Diyos. At nang paglumaki sila, naging leader one day, naging politician one day, naging inhinyero, naging teacher. Lord, makita nila, ay, yung tatay ko hindi nagko-compromise. Yung tatay ko may integridad. Yung nanay ko hindi chismosa. Makikita sa amin muna bago makita sa iba. Salamat, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat pong muli sa magandang aral ngayon sa The Daily Brad. We pray na inyo pong laging aalagaan si Brad Jeff. Bless his mission always at alagaan din po lalo na ang kanyang kalusugan, maging ng kanyang buong pamilya. Lord, salamat po sa araw na ito. Salamat po, Panginoon, sa lahat po ng biyaya na inyong pinagkakaloob sa amin, sa gitna pa rin po ng aming mga pagkakasala at pagkukulang. Lord, alagaan po ninyo ang lahat ng aming tagapakinig. Nasaan man po sila ngayon. In Jesus' name we pray.
Amen, amen, amen.
Amen. Salamat na marami, Brad. Thank you so much. So siguro baka bukas okay na ang iyong ano, internet connection, uh, Brad Jeff? Oh, nag-freeze si Brad Jeff.
Sana nga, Brad Ted, naitawag ko na the other day.
Mm-mm. <clears throat> Naitawag mo na.
Naitawag ko na. So hopefully today magawa.
Ah, okay.
Oo.
Ano ba, mga ilang linggo ba o ilang buwan bago rumisponde yung internet provider mo?
Mabilis naman, tingnan natin. Alaman natin bukas,
Malalaman natin bukas.
naitawid natin nga.
Okay.
Nakausap ko na yung customer service. Okay na.
Ayun, hopefully maayos na nga para bukas mas malinaw,
Ana,
Yes, oo.
mm.
Para naman makita natin lalo na ang iyong kagandahang lalaki.
Correct.
Sige. Salamat na marami, Brad. Okay.
ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration. Mabuhay po kayo.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.